Bagsak lang ha. Ayaw in town, pero bagsak lang guys.
Hi guys.
Ayaw taon guys. Kaunsaon na lang ni guys. Mabagsak ni ato cellphone. Ah, tay kapalit.
Ay, luwa!
Di, masalipdan man gud ta diri gud, way init.
Hindi ko kaya dito.
Salipdan ta mo nang bugnaw kayo siya. Oh, lamig-lamig guys. Ayaw namin doon sa pool. Dito kami sa ilog. Kasi maraming choices dito. May falls, may ilog. Malawak din yung ano doon, falls. Tapos yung ilog ang the best dito kasi ang ganda oh. Sarap dito mag ano, magpalamig. Sobrang lamig talaga kasi kita nyo yung napapaligiran ng puno, wala talagang lumulusot na init. Yan.
Mahulog ka.
Dito. Dito lang yan sa Gregoria.
Madulas ka ha. Madulas ka.
Ang Gregoria Ilog. <laughs> Sa may Laguna. Agoy, di pa.
Dito kami si Gregoria, sa lugar nila Gregorio.
Gregoria. <laughs>
Nangaligo mga goryo.
Naliligo daw mga guryo. <laughs> Kaatay, oy.
Malabo. Phone mo brightness.
<laughs> Ah, full ganing brightness. <coughs> Naghubak na si Gregorio. <laughs> Gihubak si Gregorio. <laughs> Hi guys, sarap dito guys. Ay.
Oh.
Kaso ang layo lang ng uh, pagkain namin. Dito bumaba kami sa pinakababa, tapos mamaya aakyat naman kami doon. Bababa naman kami doon, nandun yung pagkain namin, yung cottage namin. Andun sa may falls. Kaya ayaw namin doon. Mamaya na kami punta doon. Tapos maghapon kami dito. Ayaw ko doon. Masarap dito. Dito sa may Kalasangan. Feel na feel namin dito sa may Kalasangan. Oh my God. Saka ano mo kasi yan, saka dive mo, kaya nahilo ka. Sobrang dive mo kasi. Sa sobrang dive.